What up, So?
Sa sobrang angas, tignan mo, lumalapit yung mga bebot, bebot, be, bebot, bebot, be, bebot, bebot, eh. Bebot, bebot, be, bebot, bebot, be, bebot, bebot, be.
Everybody wanna rap, pero di lahat may swag. Mga tirang balibag, sinalbay magdamag. Talaga na palaban, pag kami yung tinapat, baby. Come and show me how you do it, sobrang sana do you feel me? Mga bebo, tebo, nagtalbugan, tebup. Mga ekep, silup, nakatimbre, matik. Sumisegway, eno, Rastafari, ghetto. Galing eleven oh eight, sobrang cholo, baby.
Young swagger malamig, baby cakes, di matikom yung kanyang bibig. Starstruck sa pagiging sana kinilig. I'm a player baby, wag ka sa'kin dumikit. This is how we do, natural isa akong pimp. Bitches trying to be down, pero lahat ain't shit. So pero yung tindig, automatic type shit. Bebot sa amin lumalapit, ma'am yung so sick.
Uh, be the best, yeah. Walang iba na gusto maging paid late. Mabilis yung takbo, alam mo di pangkaraniwan, pumupulap kami gang and M. Sa sobrang angas, tignan mo, lumalapit yung mga bebot, bebot, be, bebot, bebot, be, bebot, bebot, eh. Di mo kaya, girl. Bebot, bebot, be, bebot, bebot, be, bebot, bebot, be.
Bebot, ah, ah. Yung mga bebot na nakatato pangalan ko, walang problema bumalik kapag tinawag ko. Ano kamo, may nakita kang kagaya ko? Sige din ko na iungol mo pangalan ko. Bad boys na laging mabango. Sagot agad yes kahit di ko pa tinatanong. First name Gio, Filipino pure blood. Sa akin yan dudugo and get di mag on God.
Ah, like, panis na naman agad. Kung di mo kami makita, malamang ay nasa trap. Puro G's, mga yakin, kumakain masarap. Pag sa amin ka inabot, syempre uuwing wasak. Like, ooh, walang break pag tumutok tumatama. Lusong pants, walang bago no pangaba. Y N W bitch, lahat mga swaga. Basta yung mga bebot pagdating ng mga sign up.
Be the best, yeah. Walang iba na gusto maging paid late. Mabilis yung takbo, alam mo di pangkaraniwan, pumupulap kami gang and M.